Hello. Video, huwag kang ngumiti.
Sabi niya.
Hello, Abigail, the long-legged one.
Get, malungkot ang.
Adoration.
Dorador.
Hello, ma'am.
Talaga?
Hardy. Ayun yung baklang taga Santor, si Donna. Oh.
Bakla talaga yan.
Ito si Gerald.
Gerald.
Jowa ni Tintin.
Ay, talaga?
Ay? Ew, duh.
Ay, buke!
Sa nahula mag-video. Wala sila hula.
Hindi ako naniwala.
Nawala na kita.
Kaya pala. No.
Ito si Joe.
Paiwan ka pa.
Hindi pa siya makapag-move on.
Tulog ako.
<laughs>
Ay, sana nga, tulog ka lang.
Hindi, natulog ako.
Sana nga.
Ano ginawa ko dun?
Abby.
Ano yung ginawa mo doon?
Abby.
Gumagawa ka na naman ng eksena.
Gwapo ni Joe pa.
Ano ba ginawa mo doon?
Gagawa ka na naman ng kwento, ha?
Ano yung ginawa mo
Hindi ba, Gerald?
Kahit tanong mo sa kanya.
doon? Ano yung ginawa mo doon?
Hindi pa ba kayo nagse-sex?
<laughs> Hindi pa.
Mag-sex na kayong dalawa.
Ni Donna.
Mamaya.
Donna.
Ay, mamaya na. Di ba, RD?
Makauwi na nga.
Eh?
Ay, joke lang.
RD, thank you, ha. Thank you sa abala. Taga Santor yan. Dating SK. Siya yung nagkurakot, kaya
Kaya na wala yung semento nung ano.
oo. Abay, alam niyo ba yung nagpa-project?
Yung sa community ko.
May mga ano, bila-bilao lang. 50,000 daw yun. Di ba, Madonna? Bye-bye. The girl. <laughs>